Yeah, yeah.
J M Fyang, Unforgettable Moments, in Dubai. Sobra na ang tapang nilang sumagot sa mga tanong sa kanila. Literal na himlay na ang mga fans ng J M Fyang. Parehas silang dalawa na sobrang pinakilig ang mga kababayan natin sa Dubai. Pero grabe, legit din ang suporta ng mga fans ng J M Fyang sa Dubai. As in dinumog ang show nila, nakasama din sina Darren at Morissette. Iba talaga ang Pinoy magsuporta sa kababayan nila. Very successful guys, ang first international show ng J M Fyang. As in grabe, ang daming tao na dumalo. Para na din Pinas, kung makadumog sa kanilang idolo. Samantala, Mommy Myrna, sobra din ang full support sa J M Fyang. Samantala, makikita natin si Mommy Myrna na binivideohan niya din si J M habang kumakanta. Nasa tamang pamilya ka talaga, J M Ibarra. Tinuturing ka na nilang anak ng Smith family. Kaya ang tawag na sayo ni Mommy Myrna ay kuya. Inamin din ni Fyang, pagdating kay J M, tiklop talaga ito. At inamin na din ni J M na wala na siyang namiss sa P B B House. Dahil lagi na niya itong kasama, referring to Fyang Smith. Grabe ang kilig ng mga fans sa J M Fyang sa kanilang mga sinasagot. Natural, at di pinipilit ang galawan nila. They really meant to be. Kaya siguro, sobra na ang gaan ng loob nila sa isa't isa, kahit first time nilang magkakilala sa loob ng bahay ni Kuya.
If you're someone who needs to hear this, take a breath. For those who put others first when their own world's a mess. Mm. For anyone who feels like they're near the end, this one's for you. This one's for you. Want you to take one breath, take one step, and never say never. Things will get better.